Lalagay tayo dito ng bubo. Ang pain nito, niyog tsaka ano, pagkain ng manok. May tilapia daw dito. Pagkain ng manok. Diyan natin lalagay sa gitna. May kahoy na yon, doon ko nilagay yung ano, bubo trap para sa hipon at saka tilapia. Diyan. Pampain rin. Kung may saktong pampain, pampain natin. Pag saktong pamprito, pamprito. Baba pa kami. Okay, tapos na tayo maglagay ng panghipon, pangtilapia. Ay, yung trap na bubo na yon, yung sa Shopee. Pang ano yon, panghipon, isda, tilapia. Doon ko nilagay, doon. Yung sa may area na yun. Yung may kahoy na yon, doon. May bali-balita kasi malalaki yung tilapia dito eh. Sana pumasok. Palarin tayo bukas. Sige, pag ano, bukas maaga, pandawin natin. Papakita ko sa inyo. Sana swertehin tayo. Yo, mga sangkay, nandito na kami, magpapandaw na. Dito tinanghali kami. Ayan na. Sama na namin si Bungango. Didi ka, didi ka, Ngo. Hawakan muna natin.
Bungka! Wow! Hindi, wow, ang isda.
May kuha na yung bato. Mabigat ito.
Yung huli natin sa fishtrap o sa pang-ulang. Okay. Goods na. Ayos na.
Oh.
May payo nga, no? May bunog na gamay.
Buo. Kadamo.
Ayos, dami.
God.
Picturing.